Nung Sunday nga, meron lang kaming konting makeover dito sa kusina. Pero hindi nga namin agad natapos dahil nagsimba pa nga kami. Kaya nga ito, pag uwi namin, saka na lang namin tinapos. Tapos kung kailan naman patapos na magluto, saka naman nawala ng gaas. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Nung Sunday ganap pa nga ito at ito nga yung karugtong ng last mini vlog ko. At finally nga, nailagay na rin yung solar LED lights dito nga sa kusina. Pero hindi nga namin agad natapos dahil nagsimba pa nga kami. At dahil maghahapunan na nga rin nung pag-uwi namin, nag-asikaso na nga muna ako ng kakainin namin. Inuna ko na nga muna magsaing pero dalawang scoop nga lang yung sinaing ko dahil meron pa naman kaming tirang kanin. Bago nga pala kami umuwi galing pagsimba, dumiretso na nga muna kami ng talipapa para nga makabili ng ulam. At aaminin ko, nasa simbahan pa nga lang kami, naiisip ko na talaga yung ginataang tilapia. Hindi ko talaga mapigilan. Ewan ko, hindi naman ako gutom pero nasa isip ko nga siya. Kaya nga pagkatapos sa pagkatapos ng misa, sabi ko sa Papa J, dumiretso muna kami ng talipapa. Maganda nga sana kung malalaking tilapia pero dahil wala nga, tatlong piraso na nga lang yung binili ko at pinahati ko na nga lang sa gitna. Tapos habang pauwi nga kami, napakwenta nga kagad ako ng mga pinamili ko. Dahil konti lang naman yung pinamili ko, naka 600 na agad ako. Grabe, ramdam na ramdam na talaga yung 1,000 mo, parang 100 na lang. Pero hindi na para magreklamo, sipagan na lang lalo. Doble diskarte para nga makaraos sa araw-araw. Habang iniintay ko ang matapos ang Papa J na maggayat ng mga panglahok, naghugas na nga muna ako ng mga hugasin. Para nga wala nang masayang na oras dahil ganyan talaga ako. Ayoko talaga ng pakupad-kupad. Gusto ko hanggat kayang tapusin agad, tatapusin agad yan. Hindi ko nga alam kung tama ba tong pagluluto ko ng ginataang tilapia pero ganito na nga yung kinalakihan ko. Na ipapaksiw mo na nga muna siya, tsaka mo nga ilalagay yung gata at yung mga gulay. Tapos habang naisalang ko na nga yan, meron pa nga ako nakitang mga hugasin sa lamesa kaya nga ayan, hinugasan ko na rin sila. Tapos ito, sinimulan ko na nga rin ipagbabalik yung mga gamit dito. Ito na lang din naman yung gagawin ko dahil tapos na nga kami maglagay ng LED lights. At syempre, lahat nga ng nakalagay dyan, pinagpupunasan ko na nga muna bago ko ipagbabalik. O diba, nakapag-DIY ka na, nakapaglinis ka pa ng wala sa oras. Kaya naman more parcel to come. Ala, hindi! Anyways, maiba nga tayo. Alam ko, napapansin nyo na hindi na nga ako araw-araw nakakapag-upload ng mini vlog. Sa ngayon kasi, dahil bago-bago pa lang naman ako sa pag-affiliate, hindi ko pa talaga silang kayang pagsabayin. Kaya nga ang ginagawa ko, alternate na lang yung pagpo-post ko. Katulad kahapon, puro products nga yung in-upload ko. Tapos ngayon, mini vlog naman. At sana soon, magamay ko na nga sila ng sabay parehas. O siya, ayan, kung kailan naman patapos ka nang magluto, tsaka pa nawala ng gaas. Meron naman kaming pang-order pero dahil magagabi na nga nito, ito ginamit na muna namin yung induction. Sobrang big help talaga magkaroon ng ganito dahil ayan, kapag ka nawalan ka ng gaas nang wala sa oras, makakapagluto ka pa nga rin. Na tila ba meron na namang tuwang-tuwa dyan sa may gilid dahil para na naman daw ako nagko-cooking show. Nung sa tingin ko nga naluto naman na yung gata, nilagay ko na nga rin tong pechay. At yan lang din talaga yung gulay na ilalagay ko dyan sa ginataang tilapia dahil yan lang din naman yung kinakain namin ng Papa J. Tapos pakukuluin ko nga lang yan ng kaunti. At habang nag-aantay nga ako na maluto yan, ito ginawa ko na nga yung project ng bunso ko.
Bali magdi-DIY paso nga lang kami, tapos lalagyan lang ng konting design. Dapat talaga yung mga bata nga lang yung gagawa nun, pero dahil delikado naman sa kanila yung paggamit ng gunting, ako na nga lang yung naggupit. Tapos silang mag-ama na nga lang yung nagpintura dahil hindi nga rin pwedeng yung bata nga lang ang gumawa dahil medyo may amoy na nga yung pintura dito sa bahay. Tapos ayan, grabe, sobrang tuwang-tuwa pa rin talaga ako dito sa nagawa kong mini altar. Na nawalan na nga ako ng pan-display dyan sa may itaas dahil inilagay ko na nga doon. Bali pinicturan ko nga lang pala yung bunso ko na kunwari nagpipintura nga siya nitong ginagawa naming paso. Bali kinabukasan na nga namin yan nalagyan ng halaman at ganyan talaga dapat yung itsura. Pero dahil wala naman akong pinturang pink, ayan, naging emo tuloy siya. Ganito na nga pala yung final look ng kusina ko. Grabe, sobrang nakakaganda talaga yung mga pailaw na yan. Hanggang ngayon nga may mga parcel pa rin ako na hindi nabubuksan. At balak ko na talaga yan tapusin ngayong araw. O siya, ayan, fast forward na nga, Monday na nga ito ng gabi. At pagsundo nga namin ng Papa J sa mga bata, dumiretso nga kami ng grocery. At dahil medyo tight nga lang ang budget ngayon, konti nga lang din yung pinamili namin. Minsan kasi hindi lang talaga palaging masaya. Darating at darating pa rin talaga yung time na magigipit ka nga. Pero syempre, thank you Lord pa nga rin dahil kahit papano nakakaraos nga araw-araw. Gaya nga ng sabi ko, lalo na nga lang sipagan at galingan para nga more blessing pa ang matanggap.